Ang aga naman.
Yes, sir. I'll send it before lunch. Thank you.
Wala na palang kape? Mukhang seryoso. Huwag ko na lang sabi. Bibili lang ako ng kape, ha?
Uy, Aling Marites, ano na? May bagong scoop ka ba? Spill the tea!
Naku, Irma, ikaw talaga. Hindi ako chismosa, no? News reporter lang ako sa barangay.
Ay, di ba siya yung asawa ni Lorena?
Aba oo, si Albert, asawa ni Lorena yan.
Gwapo ah. Pero may anak na ba sila?
Wala pa nga eh. Ewan ko ba, matagal na siya nagsama niyan.
Bakit ayaw pa ni Lorena? Eh, mukhang okay naman sila ni Alberto.
Bagay na bagay talaga sa yung apelido mo. Daldal. Ayaw kasi ni Lorena, may ibang lalaki yata. Puro work, wala nang time kay Albert. Ewan ko na lang.
Ako po ba pinag-uusapan ninyo?
<laughs> Hindi naman. Ano ba bibilin mo?
Dalawang kape po sana.
Oh, ito kape.
Ito po bayad. Salamat.
Ay nako, di talaga kayo titigil sa kakaganyan niyo. Ang aga-aga, puro chismisan ang inaatupag niyo. Ano to?
Kulit mo talaga. Sige, magkita na lang tayo sa meeting mamaya. O sige, sige na. Babay, may aayusin pa ako. O, nakabili ka na pala?
Oo. Sino pala kausap mo?
Ah, workmate ko. May naayos kami.
Workmate? Babae o lalaki?
Lalaki. Bakit?
Kanina ang saya mo ha, kausap ng workmate mo.
Ha? Ah, oo. Napag-uusapan kasi yung project namin. Bakit?
Workmate lang ba talaga?
Ano pinapahiwatig mo, Albert?
Kanina nakarinig ako ng chismis sa baba na may kabit ka raw.
Ba nagkakaganyan dahil sa mga chismis? Naniniwala ka sa sabi-sabi?
Paano kung hindi iisipin? Ang saya-saya mo kanina tapos lalaki pa kausap mo.
Ganyan ba ang tingin mo sa akin? Na kaya kitang lokohin? Tandaan mo, Albert, masama ang nagbibintang ng walang kasalanan. Anong problema mo?
Niloloko mo ba ako?
Ano? Anong sinasabi mo?
Ito, sino tong kausap mo na namimiss ka? Akala mo hindi ko malalaman?
Ha? Si Kenneth yan! Workmate ko!
Nagbibiro ka ba? Ganyan ka ba makipagbiroan? Kaya pala ang saya-saya mo kausap siya.
Walang mali sa ginagawa namin. Trabaho lang yun.
Trabaho o palusot?
Ay mo, nasasaktan ako!
Lorena.
Ganito na ba tayo ngayon, Albert? Hindi mo na ako kaya pagkatiwalaan? Albert, umalis ka na.
Lorena, huwag naman ganito. Pag-usapan natin to.
Pag-usapan? Ano pag-usapan natin? Paano mo ako sinaktan? Kung paano mo ako pinagdudahan?
Lorena, patawarin mo ako.
Patawarin, madali sabihin, pero paano ko pagpapatuloy ito kung natatakot na ako sa'yo?
Hindi ko sinasadya at hindi ko ginusto.
Pero nangyari na, hindi ko ito makakalimutan. Paano na lang kita patatawarin kung hindi mo ako nagawang pagkatiwalaan?
Mahal kita. Ayusin natin to.
Mahal din kita, pero paano ko ipagpapatuloy ang relasyon na puro duda at
Ano na lang ako kung aalis ako?
umayos ka at mag-umpisa ka ulit. Pag-isipan mo mga nagawa mo, pero hindi mo magagawa yun kung nandito ka.
Lorena,
Umalis ka na, Albert! Umalis ka!
patawarin mo ako.
Umalis ka na! Alis! Alis! Kita sa akin.
Ang pag-ibig ay hindi sinusukat ng oras o distansya, kundi ng mga sandaling bumago sa atin magpakailanman. Tayo ay tinadhana, dalawang pusong pinag-isa sa mundong tila ay walang hanggan. Ngunit isang pagkakamali, isang maling desisyon ang sumira sa lahat. Ngayon, naiwan ang mga alaala. Nagtataka kung maibabalik pa o kung ang ilang pagkakamali ay habang buhay na kaparusahan.